Look at it. Look at the image. Nothing.
Nothing.
Nothing. Nothing. Nothing. Long live God!
Yan. Uh, matagal na yan kumalat sa social media, mga kapatid, kung saan nilapastangan nitong mga nagsilitawang kulto ang pananampalataya at simbolo ng pananampalataya ng ating simbahang Katoliko. Winasak ang mga imahen, sila ang moderno ngayong tinatawag na iconoclasm. Ano yung iconoclasm? Images destroyers. Ngayon, ito ang ating tatalakayin, mga mahal na kapatid. Uh, meron tayong online Bible study at sasagutin din natin lalo ng paggamit sa mga pagchap-chap gamit ang mga Katoliko ang aklat sa Iglesia ni Manalo tulad nito.
Ayan. Babasahin ko po ang isang aklat Katoliko. Siya ang inyong pakinggan,
Paano ba nila pagpinutol-putol itong mga aklat na ito at lalo na ito na munting katisismo?
munting aklat Katoliko. Ang pamagat po ay katisismo.
Oh, iyan. At hindi lang yan, iba pang mga aklat, the early uh, Christian uh, art, ginagamit din nila laban sa atin.
Aling aklat pa ng Iglesia Katolika ang nagpapatotoo na sa kanila po talagang merong pagsamba na isinasagawa sa mga larawan?
Dito po sa kanila paring aklat sa Early Christian Art, ang sumulat po nito ay isang paring Heswita, si Edward Sindicus.
Yon. At hindi lang yan, ginagamit pa nila ang iba pang mga larawan o iba pang mga uh, aklat at uh, tulad dito, ang pananampalataya ng ating mga Ginoo.
Basahin po namin sa mga aklat mismo ng Iglesia Katolika para kasi baka paratahan tayo, kapatid na Victor, na ito ang kanilang paninindigan, ito po ang paniniwala ng Iglesia Katolika tungkol sa kanilang mga gawain. Itanong natin, sa kanilang kardinal mismo, meron ba, kapatid na Victor, o walang iniukol na pagsamba sa mga larawan sa loob ng Iglesia Katolika?
Gaya nga po ng binanggit ninyo, aklat po nila ang babasahin natin. Ito po ay uh, The Faith of Our Fathers. Ang sumulat po nito ay isang kardinal na si James Gibbons. Tinagalog ito ni Rufino Alejandro. Sa pahina two hundred, ganito ang sinasabi sa kanilang aklat.
At di lang yan, daming mga aklat na ginagamit nila, isa na itong uh, Catechism of Christian Doctrine.
Tangi sa mga larawan sa Iglesia Katolika, tangi sa mga larawan na kanilang sinasamba, ano pa ang ipinasasamba, kapatid na Victor, sa mga kaanib sa Iglesia Katolika?
Pati po yung mga tinatawag na relikya. At yan ay pinatutunayan po dito sa kanilang aklat na kung tawagin ay Catechism of Christian Doctrine.
So napansin niyo mga kapatid, na Pawang mga aklat Katoliko, ginagamit nila, pinagchap-chap nila. Isa lang layunin, para makahikayat sila sa mga inosenteng kaanib ng simbahang Katoliko. At di lang yan, kung mapansin ninyo, uh, grabe ang kanilang pagtuligsa, itong pagsilitawan sa iba't ibang mga kulto sa ating panahon ngayon, winasak, binasag ang mga sagradong imahe, nilapastangan ang simbolo ng ating pananampalataya. Kung ikaw ay isang Katoliko, tingnan mo lang ba ito? Mananatili bang di mo pag-aralan at palaliman ang pananampalataya mo? Tatalakayin natin ito, samahan ninyo. So, ang ating paksa, ulitin ko, ang paksa natin ay kaugnay sa sagradong imahe. Oh. Sacred images. At intayin mo lang muna natin sila si Sis Abby na maridi na. Okay. Dahil isa sa mga tatalakayin natin, itong grabing banat sa iba't ibang mga kulto, mga kapatid, sa paglapastangan sa banal nating pananampalataya. Itong pastor na ipakita ko sa inyo, akala niya imahe ng mahal na Birhen Maria. Pinagalitan niya, wala umanong reaksyon. Winasak niya. Ha? Winasak niya. Oh. Hindi. Hindi niya alam, hindi iyon imahe ng mahal na Birhen Maria, larawan ng Saint Therese of the Child Jesus. Ito, ah, sandali. Ah, Muslim yun, winasak ang, ah, yes? Yes, live na sis. Oh, nagla- mag-live kayo? Oh, sige. Live na kayo, sis. Mm. Okay, naka-live din tayo ngayon mga kapatid sa Punto por punto sa pam, uh, magitan ni Sis Helda na kahit iba ang oras na nasa ibang bansa, na pinagsisikapan talaga niya na magiging bahagi sa evangelization. No? Uh, so, kung pansinin ninyo mga kapatid, ito sa Seventh-day Adventist, sinunog yung mga imahe natin. No?
<laughs> Karon bro Eugene,
Tawa-tawa pa dito ang evangelist ng Seventh-day Adventist, binuhusan ng gasolina.
<laughs> Karon bro Eugene, makita nila kung unsa niya ang mahitabo ani.
Nga nag-ingon ang Ginoo nga sunugon. Oh, sunugon ha. Oh. Sunugon. Inom sa kong tubig, Brother Eugene.
Oh, yun. Nag-viral ito nung at humingi siya ng tawad, no? Pagkatapos nito, mga kapatid.
Napidaghan, Brother Eugene, no?
Oh, huwag mong inumin yan. Ayan. Ah, sinunog talaga. At ya, isang Muslim din, winasak.
يلا يلا.
بإذن الله سبحانه وتعالى لن يعبد في أرض الشام سوى الله، ولن يقم إلا حكم الله، ولن يعبد الجبت والطاغوت في أرض الشام بعد هذه الأيام بإذن الله سبحانه وتعالى. لا نرضى بغير الله ودين الله وسنة نبي محمد بن عبد الله.
O, yun, sa Islam yon. At ito namang isang pastor,
Look at it. Look at the image. Nothing. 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 Long live God!
o, ayan. Grabe talaga ang paglapastangan nila sa pananampalataya. Pero, di ba kayo nagtataka? Pawang mga imahe at sagra, kinikilalang sagradong imahe ng Simbahang Katoliko ang kanilang nilapastangan. Pero may larawan sa Satanic Church, yung larawan ni Baphomet, limbawa ito,
Last August, the group, the Satanic Temple, unveiled this statue of Baphomet outside the state capitol.
oh, so may larawan ni Baphomet. Ang tanong, nakakita na ba kayo ng ministro o pastor na winasak ang larawan ni Baphomet? Di ba? Wala, no? Bakit kaya? Na kung kaugnay sa larawan ni Baphomet, wala ni isang pastor na umaatake at nagpakita na winasak nila. Huwag niyong sabihin na dahil sila'y kaisa.